September 11, ang ating pinakahihintay, ang unang pagdinig sa akreditasyon ng ating samahan sa Sangguniang Panlalawigan. Maraming salamat po sa ating gobernador at sa ating Vice Governor Alex Castro na talagang nakasuporta po sa ating Singkaban. Mabuhay po ang LGBT Bulacan! Mabuhay po tayong lahat! God bless you!
No pride for some of us without liberation for all of us. Lalo na po sa ating mga LGBTQIA+, bahagi tayo ng lahat. Kung kaya dapat kilalanin ang ating mga karapatan at tumindig para sa ating mga karapatan. At lagi niyo po siyempre tatandaan, lagi natin tatandaan, ang karapatan po natin ay dapat natin lagi ipaglaban. Maraming maraming salamat.
Mabuhay ang sambayanan! Mabuhay ang Bulacan Singkaban! Pulilan lumuluhod na kalabaw, Plaridel kabayong nag-uunahan, Bocaue, pagodang lulutang-lutang. Paombong sasahan ng kayamanan, Guiguinto halamanan ng lalawigan, Obando sa yaman ng kahilingan. Mabuhay ang sambayanan! Mabuhay ang Bulacan Singkaban!
Hagonoy likas sa yamang dagat, tahanan ni Del Pilar ang Bulacan, makinang na alahas sa may kawayan. Kalumpit dumaong ang Kristyanismo, Marilao dambana ng kalwalhatian, Malolos duyan ng Republika.
Salubungin ang silaris ng araw.
Lubos po ako nagpapasalamat. Nagkaroon na po ng pagkakataon na maibahagi din po ang festival na ito para sa aming mga miyembro ng LGBTQIA. Maraming salamat po sa suporta niyo sa mga LGBTQIA+ community.
Huwag ho tayong susuko sa hamon ng panahon. Always believe in yourself, love yourself, love your family, and love your friends. Nagkakaroon po tayo ng ganitong pagtitipon-tipon upang isiwalat ang bandera ng bahaghari na tayo'y nagkakaisa at higit sa lahat, May karapatan dito sa lipunang ating ginagaliwan.
Maraming salamat dahil kayo ay nagbibigay ng saya sa ating magulong lipunan. Kaya naman, nilarapat ng ating punong lalawigan na kayo naman yung bida. It's your time to shine. Kaya enjoy nyo at ipakita nyo ang inyong mga talento.
Ang pangarap ko sa mga LGBT ay meron kayong pagkakakilanlan at kinikilala kayo ng pamahalaan. Ito lang tandaan ninyo, o kung sino man ang manghahamak sa inyo, huwag kayong mangamba dahil nandito kami, Governor Daniel Fernando, hindi po namin kayo pababayaan. Rainbow kayo eh. Yan ang sumasagisag sa LGBT eh. At nagre-represent ng LGBTQ. Salamat sa pagpapasaya. Hindi lang naman pagpapasaya, kundi pagbibigay kulay sa lalawigan ng Bulacan.